Mga idol, andito tayo ngayon sa truck. Mag-adobo tayo mga idol ng baboy. Dito sa rice cooker ko dito sa truck. Iwa muna tayo mga idol ng ano, bawang. Para i-marinate natin yung adobo baboy. Dito tayo idol sa trabaho kaya wala tayo sa kusina natin. Kaya hiwa muna tayo idol, mga idol ng bawang tapos sibuyas. Rekado natin doon sa ating baboy. Wala tayo ngayon sa kusina natin. Nandito tayo sa trabaho mga idol. Kaya dito tayo magluluto sa loob ng truck. Ito mga idol, nagkasa, ano pa ako. Saing pa ako ng kanin. Oh. Hindi pa luto. Pero malapit na. Yan oh. Green na siya, green. Pulo yung pawis niya eh. Ito mga idol, lalagay ko muna ito yung sibuyas sa baboy para mamarinate natin. Tapos lalagyan natin toyo. Para pag naluto yung kanin, salang na natin yung baboy. At least marinate na siya. So idol, lagay ko na yung ano. Lagyan ko idol ng sili. Pa tayo naka... Hindi pa tayo nakabili mga idol ng ano, ng tadtaran. Sarap. Para masarap. Toyo. Lagyan din natin suka mga idol. So idol, tabi na natin. Gagamit pa natin to.
Ngayon idol, mikos-mikos na natin yung ano, baboy natin para ma-mix na yung kanyang timpla. Hintayin natin idol na maluto yung kanin natin. Ayan, nakasalang pa. Balikan ko kayo mamaya mga idol. Oh. Dito tayo sa truck oh. Mga idol, luto na yung kanin natin mga idol. Ito na siya, pinilipat ko na sa baunan. Salang ngayon natin idol yung ating baboy idol. Yan ang baboy natin. Sana magkasya para hindi na magdalawang luto. Lagyan din natin idol ng kunting sabaw ng tubig mga idol. Para tara, para pampalambot na niya. Ayan. Okay na mga idol. Ngayon mga idol, sasalang na natin siya para maluto na, makakain na. Takpan muna natin idol yung ating kanin mga idol. Dami. Salang ko na mga idol. Balikan ko kayo maya, maya mga idol. Gabi na mga idol. Gabi na mga idol ah. Tikman natin yung adobo natin. Kulo na siya oh. Tikman natin kung ano pa ang kulang. Okay na mga idol. Tamang-tama lang mga idol. Hintayin na lang natin idol na tuyo siya, kakain na tayo. Madilim na mga idol oh. Hindi na nakikita yung mukha ko. Sobrang itim. Kaya tayo mga idol. Oh.
Dito lang, dito lang tayo idol, sa takip idol, kakain na idol. Napakadami kasi ng kanin. Ito na idol yung ulam natin idol, oh. Adobo. Ito ay mantika. Hmm. Ayan na mga idol. Buta na tayo ng gabi. Hugas tayo ng kamay. Tayo mga idol. Thank you Lord. Pagkain Panginoon. Thank you. Madilim ito mga idol. Gusto na kayo mga idol, madilim yung truck ko.